Nakaunan ka pa talaga na. Sagot pa. Ano yung mga anak mo? Tinali kita kasi tumatakas ka, nagpapadede ka. Oh. Galing. Jube. Galing mo na. Nakaunan ka pa, ano? Oh, sagot pa. Baba dyan. Bubago pa lang tayo. Inaabot pa yung anak niya. Huwag mo nang abutin yung isa. Ano ba? Jube. Ano? Kukunin ko yan. Jube. Ayan pa yung isa, oh. Ayan pa yung isa. Ayan, oh. Kukunin ko. Kukunin ko yan. <laughs> Ito ba, oh. Nag-akyat na. Ito ko, oh. Mahalin mo, ha. Jube. Nya ka. Oh, kasi iwanan. Ah, ay siya ka. Lagyan mo yan. Ay, mga anak mo, iniwanan mo na. Kunin ko to. Ang laki, ah. <laughs> 13 days na po sila. 13 days. Babain mo. Baba natin, ah. Ito po yung panganay. Siya yung pinakamaliit. <laughs> Talagang naakyat eh. Jube, yung mga anak mo. Oh, nag-akyat na. Jube. Oh. Ano? Anak mo, oh.